Nay, good morning, good morning. Good morning po sa inyo. Tatay, kuya. Kumusta na kayo dyan? Ito na oh. Balita ko lang kayo, na-update ko kayo. Napakaganda ng dragon oh. Flower for you, inay oh. Pagaling ka at aabutin mo pa ito. Sigurado ito. By faith. Buhay ka, malakas, babalik dito sa Mindoro. Ito, yan oh. Yan. Ito, sana masurprise kita sa isang araw siguro. O loobin ng Diyos, bigla na lang <laughs> makapariyan. Yan oh. Dahil hindi lang ako available ngayon. Natin nyo. Ang ganda nito oh. Ito, abot na sa abot sigurado, sigurado sa ito. Magbalik mo. Ikaw ang mamimitas para ma-enjoy mo ang ano. Pagaling lang po at tayo pagtiwala sa Panginoon. Ayan oh. Ito yung napakaganda ng bulaklak oh. Flower for you again. Yan oh. Oh, yung pa. Punta tayo dun sa yellow. Papakita ko sa inyo, Nay. May hinog na yung ating yellow isis, yung, yung golden yellow. Pakita ko sa inyo. So ito po oh. Sana abutin nyo pa ito. Hindi man ay babalitaan ko kayo <laughs> sa lasa, yan oh. Matamis daw yan, sabi. Ginuguyam nga sa tamis. Pero ito ay sigurado nga abutin nyo ito. Basta galingan nyo lang ng pag-inom ng gamot, pagbangon, exercise. Pagaling kayo at aabutin nyo ito. Ito parang hindi na. Kakainin na namin ito. You know. So, tiyaga-tiyaga lang po at makakamit nyo rin ang total healing. Huwag mawawala ng pag-asa. Yan, oh. Meron pang bulaklak dito. You know. Yellow po yan at aabutin nyo yan. By faith. Magkikita-kita tayo muli. Paalam mo na po at napakasarap nito sa pipitasin ko nito sa araw. Paalam na tatay, kuya, yay. Magaling po kayo. Bye bye and God bless. So ayan oh. Sarap niyang tingnan oh. Marami pa, punta tayo sa durian. Sa isang araw papakita ko sa inyo yung malalaki na.